Halos hindi pinatulog ng habagat buong linggo si Mario. Ang bahay kasi nila pinasok ng putik at baha sa Purok 7 sa Barangay Bakakeng Central, Baguio City.
So, siyempre, iniisip ko yung mga bata, baka matabunan sila, ganun. Kaya bigla kami tumakbo agad doon sa baba na inayos namin yung pagdaanan ng tubig para yung tubig hindi napapasok sa bahay.
Bagamat humupa na ang mga pag-ulan, hindi pa rin sila kampante.
Baka bumagsak pa yung iba dyan eh. Kasi marami pa yung lupa na yan eh. Kung ituloy-tuloy ang ulan, posible na masundan pa yan.
Isa lamang si Mario sa ilang residente sa lungsod na apektado ng kaliwat kanang pagguho ng lupa dahil sa halos isang buwan ng ulang dulot ng habagat. Pasado alas 3 ng hapon nung Martes, gumuho yung gilid ng kalsada dito sa kahabaan ng Marcos Highway dito sa Purok 7, Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Para hindi masundan yung pagguho, nilagyan muna nila ng tolda para hindi direktang mabasa ng ulan. Pero malaking katanungan ngayon ng mga residente ng Baguio, hanggang kailan nga ba tayo makakaranas pa ng mga pag-ulang dulot ng habagat? Tugon dito ng PAGASA.
Safe to say po na yes. <laughs> Kasi nga habagat season, no. So as long as may habagat tayo and then may mga in-expect pa po tayo na tropical cyclone. Isa na lamang po dito is yung kaninang 5 a.m., no, may nakita po tayong low pressure area sa layong 1,160 east northeast po. So ano lang po siya, saktong-sakto sa perimeter po nung ating Philippine Area of Responsibility, no.
Ayon sa PAGASA, ang dire-diretsong ulan ay dulot ng sunod-sunod na bagyo at kawalan ng monsoon break o paghina ng habagat.
Halos 2 months, no, 2 months and above na 2 to 3 months po siguro na pag-ulan. Kasi sa August naman po ang normal natin is around 900, no. So medyo mas mataas lang ng konti, no, sa 2 months yung natin yung na-experience natin na ano na rainfall dito sa Baguio City.
Sa tala ng DOST PAGASA, umabot ng 2,068 millimeters na ulan ang ibinagsak ng habagat sa Baguio City at Cordillera base sa obserbasyon ng kanilang rain gauge. Mas mataas ito kumpara lang sa normal na dami ng ulan sa buwan ng Hulyo na 816 millimeters.
Way beyond normal po ang na-experience po natin dito. 2 months, no, 2 months and above na 2 to 3 months po siguro na pag-ulan. Kasi sa August naman po ang normal natin is around 900, no. So medyo mas mataas lang ng konti, no, sa 2 months yung natin yung na-experience natin na ano na rainfall dito sa Baguio City.
Ang ganitong dami ng ulan din ang rason kung bakit halos kaliwat kanang pagguho ang naitatala sa Cordillera ayon sa monitoring ng Mines and Geosciences Bureau o MGB.
Ang threshold natin sa rain-induced landslide susceptibility map natin Is 100 millimeters na rain, amount of rain, magkakaroon na tayo ng landslide sa mga na areas na identify natin as high.
Isa rin sa nakaranas ng tuloy-tuloy na pagguho ng lupa ay ang Kennon Road sa Sitio Camp 6 sa Barangay Camp 4, Tuba, Benguet. Ayon sa MGB, posibleng masundan pa ang pagguho ng lupa sa lugar.
Kung saan tumama na barangays, yun yung highly fractured kasi yung bato natin doon. Highly fractured, ibig sabihin bitak-bitak, may dumaan na fault, may highly fractured. Tapos yung weathering na medyo, I think it's moderate to intensely weathered na kasi. Kasi exposed na eh. Kasi inopen natin yung kalsada, na-expose yung bato, plus the rain, amount of rain na tumama. So talagang magkakaroon talaga ng, we expect talaga na may landslide.
Kaya naman ngayon, nakatutok sila sa iba pang banta ng pagguho ng lupa sa Cordillera sa patuloy na pag-uulang dulot ng habagat.
Identified na natin tong mga landslide prone areas. Dapat yung tayong mga residents, mag-implement po tayo ng mitigating measures and observe po natin yung area natin kung madalas ba siyang daanan ng tubig, mga ganun po. Kung meron po tayong indications ng landslide.
Dagdag pa ng PAGASA, asahan pa raw ang 14 na bagyo na papasok sa bansa bago magtapos ang taon, kaya asahan pa ring magtutuloy-tuloy ang habagat. Charles Nicolimon, RNG News.